Alam mo, tawang-tawa ako dito sa O F W na ito. Halatang walang pinag-aralan at halatang barbaro ang mga sinasabi tungkol sa bayan nat sa bansang Pilipinas. Alam mo, te, ano ah, i-debunk, i-debunk ko lang tong sinabi niya tungkol kay Pangulong Bongbong Marcos. Pagre-resignin mo yung presidente, eh sino ka ba? Mga kababayan. Pero bago ang lahat mga kapatid, please don't forget to follow, like, and subscribe to my YouTube channel dito sa Biyahe ni Koy T V. At wag mo na rin ka-hit yung, uh, at wag mo na rin kakalimutan i-hit yung notification bell para lagi kang updated sa mga Biyahe ni Koy Movements. At wag mong kakalimutan sa Mayo number one three four sa Balota, A B P Party List, ang bombero ng Pilipinas mga kababayan ko, ang party list ng ating mga bombero. At number forty-two sa Balota, Magdalo Party List, ang party, ang party list ng mga sundalo. Ako, namamalat pa ako. Ako, ako nagigigil ako dito. Tingnan nyo to.
ka na. Utang na loob, maawa ka.
<laughs> Ano daw? Sige nga.
Maawa ka sa future ng Pilipinas.
Uy.
Maawa ka sa mga kabataan na wala nang kakainin.
<laughs>
Makikita mo sa daan sa Pilipinas, puro nagra-rugby ang mga kabataan.
Hello? <laughs> Fake news. <laughs> It's very common yung reklamo niya, no?
Alam mo niyo kung bakit? Pampalipas ng gutom. Kasi ang mga magulang nila, kung hindi walang trabaho, puro adik. Yan.
Mas dilat ka pa sa addict eh. <laughs>
Yan ang tatak P B B M. Diba? Kaya bumaba ka na sa pwesto, utang na loob, maawa ka sa mga Pilipino. Yung ginawa ni Apo Lakay, ang ginawa mo, tinriple mo, tinriple mo yung ginawa ni Apo Lakay sa mga Pilipino. Utang na loob, bumaba ka na, parang awa mo na.
Hello? Parang ang lakas niya tignan sa umpisa. Pero, if we analyze what she's saying to the president, okay, let's debunk this. Mga kababayan ko. O, tingnan niyo to. Oh, teka lang, si Arnel yan. Di nagreklamo si admin. Ito sabi niya, utang na loob, bumaba ka na daw B B M. Sabi niya, sabi niya dito ah, utang na loob, bumaba ka na daw B B M.
Maawa ka sa future ng Pilipinas.
Maawa ka daw, President Bongbong Marcos, sa future ng Pilipinas. Bakit ma bakit bakit kailangan maawa? May ginawa ba si Pangulong Bongbong Marcos?
Ma'am, ma, uh, kung mapanood mo man tong video na to ha, hindi kita binabash. Dinidebunk lang kita sa sinasabi mo. Parang mali ata yung kwentong nakarating sa'yo.
Maawa ka sa mga kabataan na wala nang kakainin. Makikita mo sa daan sa Pilipinas, puro nagra-rugby ang mga kabataan.
Alam mo ha, na, ang ganda na sinabi niya dito so far, kung kalabang ka, no? Pero I think mga kababayan ko, this O F W is agitated by the wrong inform-, uh, sa mga wrong information na nakukuha niya. Number one, i-debunk natin. Meron ba, ano ba, puro nagra-rugby ba ang kabataan sa Pilipinas? Kasalanan ba ni B B M kung nagra-rugby sila? At kasalanan ba ni Pangulong Bongbong Marcos kung bumili sila ng rugby? Hindi, question lang ha. Please comment down below mga kababayan ko. Kasi ganito eh, nagiging, nagiging pattern nila to mga kababayan ko. Hindi kasalanan ni B B M mga kababayan ko kung yung isa, kung yung bata na yun nagra-rugby. Okay? Hindi kasalanan ni Pangulong Bongbong Marcos yon. Hindi naman kaya ni Pangulong Bongbong Marcos na time to time ikutan ng ikutan ng isang bawat pamilya. Tama? Mga kababayan ko? Kung nag-rugby man yung batang nakilala nito, pakitandaan nga yung mukha nito, pakisabi ha. Ito, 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 papakita ko sa inyo ha. Papakita ko sa inyo. Pakitandaan nga to ha. Kung yung bata na nakilala niya nagra-rugby ha, pakisabi dito sa tao na to mga kababayan ko, na hindi naman lahat ng bata sa Pilipinas, hoy madam, ha? Hoy, mainig ka. Ha, hindi lahat ng bata sa Pilipinas adik o nagra-rugby. Okay? Huwag mong isisi kay presidente yung pagiging rugby boy nila. Dahil ang trabaho ng gobyerno, tandaan mo to mama, ang trabaho ng gobyerno, bigyan solusyon, kalingain, at bigyan sila ng, pan- ng bagong buhay. Pero ang tanong ko dito, saan ba mag-uumpisa ang panibagong buhay? Ang sagot niya dito, tignan nyo ha.
Alam mo niyo kung bakit? Pampalipas ng gutom.
Ayan, medyo agitated. Pampalipas daw ng gutom yung rugby. Nakapag-rugby siguro to. <laughs> Buti ka pati alam mo, pampalipas ng gutom. <laughs> Ako hindi ko alam eh. Hindi ko kasi subukan eh. <laughs> Rugby girl pala to si ate.
Kasi ang mga magulang nila, kung hindi walang trabaho, puro adik.
Ayan. She's very judgmental dito. No? Hindi lahat ng posisyon natin ganito, pare-parehas sa buhay. Yes, we have, ang gobyerno natin, hindi naman lahat kayang i-fulfill eh, yung needs ng bawat bahay eh. But they can give, kayang bigyan ng gobyerno natin, mga kababayan ko, ng opportunity magbago. Okay, mga kababayan ko, hindi problema ni B B M kung nagra-rugby yung bata. Ang may problema dyan, tandaan nyo, magulang. Hindi naman trabaho ni B B M na time to time iikutan niya ang bawat bahay ng Pilipino sa buong mundo para i-check kung may nagra-rugby bang anak nyo dito. Tama? Mga kababayan ko, ito yung mga tangang sagot ng mga O F W na walang alam, mga kababayan ko. Hindi, ang trabaho ni Pangulong Bongbong Marcos, bigyan tayo ng maayos at disenteng buhay. Yan, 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 yan ang ibibigay niya ang kailangan. At gumawa ng tama para sa bansa natin, mga kababayan ko. Hindi yung dahil lang sinakita ang rugby, pagre-resignin mo na si B B M, maawa ka, ito ganyan, dahil ginagawang pampalipas gutom. Tandaan ninyo, ang gobyerno natin, a lot, there, there is a lot of projects and there is a lot of uh, uh, program for the street children that uh, na nalulu-, nalululong sa masamang bisyong kagaya ng bago, rugby. At kinakalinga ng D S W D. At some of them is mga nasa bahay ampunan at ginagawa nila, nagre-rehabilitation sila at at, at, at uh, kumbaga nire-reset ang kanilang mga utak para bumalik sa sirkulasyon ng tamang, tamang pamumuhay. Napakaraming programa ng gobyerno natin. Kaya hindi ko alam kung saan nakuha ni ate yung sinasabi niya, pati magulang, din siya na ganito, pati yung rugby ginagawa daw panawid gutom. Siguro naranasan niya siguro. No, te. Di ba? Naranasan niya siguro, mga kababayan, na mag-rugby, mga kapatid. Kasi taka, nagtataka naman ako, mga kababayan ko. No? Nagtataka naman ako sa kanya. Mga kababayan, pinagre-resign niya si P B B M dahil lang sa ganung paraan. Eh, ang dami-daming programa ng gobyerno natin.
Yan! Yan ang tatak P B B M.
Ano ang tatak ni P B B M? So many accomplishment sa, sa bansa natin, napakarami.
Tanungin mo si Digong, ano ang tatak ni Duterte? Sige, mamaya papakita ko sa'yo, ate.
Di ba? Kaya ma- bumaba ka na sa pwesto, utang na loob, maawa ka sa mga Pilipino. Yung ginawa ni Apo Lakay, ang ginawa mo, tinriple mo, tinriple mo yung ginawa ni Apo Lakay sa mga Pilipino.
Ayan ang hindi niya alam. Ano bang ginawa ni Apo Lakay? Pinataas ang ekonomiya natin, binigyan tayo ng magandang buhay, mababang presyo ng bigas, alag, naaalagaan ang mga estudyante, meron tayong Nutribun, meron tayong Klim, nabibigyan tayo ng mas mababang presyong bilihin. So ano yung tinriple na sinasabi nito, mga kababayan ko? So ibig sabihin, mga kababayan ko, kinakain niya rin yung sinasabi niya. It means hindi niya alam yung sinasabi niya dito. Yawa kate ah.
Utang na loob, bumaba ka na, parang awa mo na.
So pag bumababa si Pangulong Bongbong Marcos, mawawalan na ba ng rugby boy sa kalye, ate? Ha? So ganun ba yun? Hindi, hindi ah. No, let me ask you, let me let me explain. Kapag bumababa si B B, P B B M sa pwesto, eh mawawalan ba ng rugby boy sa Pilipinas, ate? Hindi, tatanong ko lang ha, kung sakali lang. Kasi kung bababa si B B M, ibig sabihin parang pinagmamakaawa ka na bumaba na si Bongbong Marcos dahil maraming rugby boy na sinasabi mo. Pag bumababa si B B M, babababa ang uh, da, bababa ang bilang ng mga nagra-rugby sa Pilipinas. Te, makinig ka. Kahit bumaba si Pangulong Bongbong Marcos, kung kulang ang programa, hindi masusolusyonan yan. Alam mo ate, magpasalamat ka. No? Alam mo ate, magpasalamat ka. Kasi si Presidente Marcos ang presidente. Oo. Kasi kung yung pinagtatanggol mong si Duterte, malamang, wala na, tokhang na yan. Hindi na, hindi na mabibigyan ng pag-asa magbago yan. You think pag naupo si Sara Duterte, hindi gagawa ng kagaya ng tatay niya yan? No. Gagawin ulit ng tatay niya yan. Mantotokhang yan. Matindi pa gagawin ng mga yan. You think, ate, kapag uh, bumababa si P B B M, masusolusyonan ba yung mga iniwan na problema ng, ng pinagtatanggol yung si Duterte? Sa tingin mo ba, ate, maka, nakakatulong ba sa bansa yung ginagawa mo, ate?
Tandaan nyo to, kahit magpalit pa kayo ng presidente, kahit si Sara Duterte pa ang iupo nyo sa Pilipinas, hanggat hindi napapalitan ng ating constitution, hindi uusad ang bansa natin. Alam mo, ang hirap dito sa mga to, mga kababayan ko, ang gagaling magsalita, ang titindi magsalita, ang bibigat ng mga sinasabi nila laban sa gobyerno natin, but they don't understand every day what is the job of the pre- our president? Ano ba ang trabaho ni Marcos Junior? Ano ba ang trabaho niya bilang presidente? Kailangan ganito, ganito, ganyan, mga kababayan ko, what, et cetera. Napakaraming trabaho ng presidente. And dahil lang sa rugby boy, mga kababayan ko, eh pabababain mo si presidente kung kaya naman solusyonan ng gobyerno natin at may programa naman ng gobyerno natin, eh ka-, ba't pabababain ko pa yung presidente ko? Alam mo, ang sabihin mo, ang dapat magbitaw na dito sa pwesto, si Sara Duterte. Di ba? Because of what? Sara is what? Si Sara Duterte is a waste of the waste of time pakinggan. Mga kababayan ko, walang silbi yung vice-presidente nyo. Okay? Walang silbi, mga kababayan. Dahil kung may silbi yan, tandaan nyo, eh di dapat tinulungan na yan yung gobyerno natin. Eh doon pa nga lang sa DepEd eh, nag-resign na eh, hindi na kinaya. Ano inuna? Pangungulimbat ng pera. Tapos si Marcos, na walang bahid korupsyon, walang ginagawa kundi magtrabaho, magserbisyo, na napapagod na yung tao na senior citizen, pabababain mo for the sake of rugby boys. Ganun ba yon? Tama ba ako? Babaw mo naman nun, te. Diba? Kaya isa lang ang sasabihin ko sa'yo eh, ma'am, I'm sorry ah, if you watching this video. Isa lang sasabihin ko sa'yo, te. Hindi mo alam ang buhay ng Pilipino dito sa Pilipinas. Hindi mo alam yung uh, totoong nangyayari. Pausad ang bansa natin habang ikaw hinahatak mo pababa ang bansa natin. Kung mag-resign si B B M, bakit ang papalit si Sara? You think mapapaunlad ni Sara ang bansa natin? Hindi pa rin. Do you think yung mga rugby boy na yan magiging safe at sa paggaya ng programa ni Pangulong Bongbong Marcos ngayon? Mga kababayan ko? Hindi. Baka mamaya magulat ka, itokhang yan. Kaya mag-isip-isip kayo, ma'am. Kayo mga O F W dyan. Isipin nyo bawat sinasabi ninyo. Huwag naman masyadong malaki ang ulo. Kung laitin nyo ang presidente, sabihan nyo ng ganito ang presidente natin, whatsoever. Pero ang nais ko lang sabihin sa inyo, hindi porke nakatapak kayo sa ibang bansa at kumikita kayo ng dolyar at nagpapasok kayo ng pera sa Pilipinas, abay lalaki na ulo ninyo.
Alam nyo, mag-isip kayo. Sa totoo lang, mag-isip kayo. Kaya nga tawang-tawa ako sa sinasabi nito eh. Tatlong beses daw na inulit ni P B B M ang ginawa daw ni Apo Lakay. Alam mo anong ginawa ni Apo Lakay sa Pilipinas? Pinaunlad ni, pa, ni Pangulong Ferdinand Edralin Marcos ni Apo ang bansa natin at daman-dama naman ng mga nauna na nakaabot sa kanya noon. At nakita naman nila hanggang nineteen eighty, mga kababayan ko, ay nadama pa rin ng Pilipino yung pag-usad ng bansa natin. Tama ba ako? Nakita nila kung ano ang pagbabago sa bansa natin. Sabi ko nga, noon ang kabataan, may, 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 may Nutribun, may Klim, meron tayong libreng buses, love bus, napakaraming programa na ginawa ng Presidente Apang Ap ng, uh, ng Apo noon. Mga kababayan ko, tapos sasabihin niya, triple daw ang ginawa ni Presidente Marcos. E di ibig sabihin, yung triple pala na yon. Mga kababayan ko is uh, kagaya ng uh, kagaya ng uh, katulad ng mga binanggit ko, tinriple daw niya. Doon pa lang mga kababayan ko, sabi ko, this O F W, this overseas Filipino worker is a really fake news. She is a fake news peddler. Mga kababayan ko, I repeat, she is a fake news peddler. Mga kababayan ko, hindi niya alam ang sinasabi niya, mga kapatid. At if you think, mga kababayan ko, na mas better yung nakaraan, ate, tandaan mo, ang Duterte, nasangkot yan sa Pharmally scam. Ate, tandaan mo rin, ang mga Duterte ang nagpapasok ng pogo at pinagahasa ang Pilipinas bilang pasugalan ng mga ibang lahi. Ate, tandaan mo rin na ang mga Duterte ay sangkot din sa isang mga sa sa pagpapapasok ng illegal na drugs dito sa Pilipinas gamit ang magnetic lifter. Ate, tandaan mo rin na maraming E J K victims. Kaya kung talagang mahal mo yung mga nagra-rugby na ipinagtatanggol mo, na, tandaan mo to, magpasalamat ka si Marcos ang presidente. May programa sa mga naliligawan landas. Kung si Duterte ang presidente, sure bull ako te. Wala ka na ipaglalaban ng mga rugby boy te. Ay lagi mong tatandaan natin. Thank you ha. Ginawa mo to. At least na-inform natin ang sambayanang Pilipino. Alright? Uh, once again mga kababayan ko, kinumentuhan ko lang yung sinabi ni Madam. But please don't forget to follow, like, and subscribe to my YouTube channel. Dito lang yan sa Biyahe ni Koy T V. At huwag mong kakalimutan, number one three four sa balota, A B P Party List, ang bombero ng Pilipinas, mga kababayan ko. At number forty-two sa balota, Magdalo Party List, mga kababayan ko, ang, ang party list ng ating mga sundalo. Maraming salamat po at magkita-kita po tayo mamayang gabi.